Ginabi na tayo maglaba guys, kaya ito ang oras na ako nagsimula, six thirty na. Kasi may induction niya si Kuya Ace mga three P M So umuwi na kami ng four. Ni kumain na din kami nga ng hapunan alas sais bago ako magsimula maglaba.
At binihisan ko na din sila para sa taas na sila magtambay at maglaro.
Ito, nag-washing-washing na lang din ako para mabilis matapos ito. Kunti lang naman labahin ko. Ito yung downy at nagsampay-sampay na din ako para isahan. Dito ko lang muna sinasampay sa terrace kasi mahamog nga sa labas kung nakikita niyo naman yung mga sampayan sa labas no. Kaya dito lang muna temporary habang nagpapatulo kasi masama daw yung nagsasampay sa labas kasi mahamog. At ito na nga, pinasok ko na yung mga basket, tapos na din ako maglaba. Nakapagbihis na din ako, nakapagpunas at nagbihis. Ito, sobrang pagod na ako, masakit na yung mga katawan ko. Magtitimpla muna ako ng Milo. Kakain muna ako ng biskwit bago matulog. Nakakapagod na din kasi ano oras na din ako natapos. Ito, mag-Milo tayo, kain tayo guys. Para makapagpahinga na din. Kanina pa ako nagugutom habang naglalaba. Ito, kain-kain lang muna. Masakit na yung mga likod ko, masakit na yung mga katawan ko. Dahil, alam niyo po, hindi ako gumagamit ng upuan habang na nagbabanlaw ako kasi sumasakit yung backbone ko sa likod. Ito na, patapos na din ako mag-Milo. Patayin ko na yung ilaw at aakyat na sa taas at makapagpahinga. At ito nga yung mga anak ko tulog na. Yan, ten twenty-five na din, makapagpahinga na. Thank you for watching. Good night!